Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins, at ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga para malaman natin ang tunay na kanilang mga presyo po sa pandaigdigan natin mga platform. Ayan. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Ayan, yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel po, makikisuyo lang po sana at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. At malayo pa ang ating pagsasamahan. Mayroon na naman tayong pag-uusapan barya, guys. Ito po ay sinaunang barya ng Pilipinas. Ayan. Para malaman natin, i-share, uh, ano natin kung magkano na talaga ang kanyang halaga. Ito po ay si Juan Luna po, twenty-five sentimos po ng year nineteen eighty. Ayan. Ayan po. Bago tayo magsimula sa ating talakay, ang kilalanin mo muna natin siya bago natin makita ang kanyang presyo po. Ayan. Issue po Philippines po, period Republic nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins years nineteen seventy-nine hanggang nineteen eighty-two, value nito twenty-five sentimos po, Juan Luna. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat lamang itong four grams, may haba pong twenty-one millimeter, may kapal po naman itong one point six millimeter, hugis po siyempre bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito ng January two, nineteen ninety-eight. Number N nine six five, reference number K M two two seven. Ang kanyang nasa likod po ay The New Society Central Bank of the Philippines po. Ayan. Tatlong klase pong inilabas, ang tatlong klaseng baryang inilabas sa ating hawak. Mayroon po ritong nineteen eighty F M Special Uncirculated po. Ayan. At may proof din po ito. Ayan. Pero itong hawak natin, ito po ay year nineteen eighty B S P Mint. Ito po ay twenty-one percent. No mintage pa po ito. Wala pa po maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang pirasong ginawa nila sa barya na ito. Pero may price na po ito doon sa ating numista. Yung kanyang very fine ay twelve pesos, extra fine fifteen. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating e b dot com na platform po, mayroon na tayo nakita doon nagbebenta nito ng nine point nine five dollars. Nasundan po ito ng four hundred thirty-two pesos. Meron naman doon pinakamaliit po na one point three three dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakakita ko tayo nagbebenta doon ng five hundred pesos nito. Nasundan po ito ng two hundred pesos. Yung pinakamaliit po ay one hundred eighty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sagad na. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.